kada midterm election special coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. Pemsebu. Sa General Santos City. Sa Libak Sultan Kudarat. Patabato City. Trendo. maka lives makabagong tunay na radyo tunay na radyo angat sa musika at balita musika at balita brigada news fm, brigada news FM. sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bitihin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagpapako ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the music and news authority. One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas 7 ng umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka na sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka na sakit dahil ikaw ang sandigan. Pagsiksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Brigada Balita Nationwide. May git limampung Chinese Maritime Militia Vessels at China Coast Guard Ships na mataan sa Pag-asa Island. 53% ng mga balota naman para sa May 2025 elections na imprenta na raw ayon sa COMELEC. AFP pinagtibay ang pangakong tiyakin ang mapayapa at maayos na halalan sa Mayo alinsunod sa utos ng Pangulo. Ang Senado naman posibleng gumastos ng halos isang milyong piso para rawhuyan sa impeachment trial laban kay VP Sara. House Prosecutor naman, pino na ang kauna-unahang impeached official sa bansa na nagpasaklolo sa Korte Suprema. At ayuda para sa mga buntis at may anak na 0 to 2 years old, ilulunsad ng DSWD ngayong araw. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso. Ang buong ng News, FM, News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better life. life. Kasama ang lakas ng Tribe Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Bandita nationwide. nationwide. Sa umaga! Nationwide. Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Araw po ngayon ng biyernes mga kabrigada, February 21, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada balita. balita Mga kabrigada, kinumpirma ng Philippine Coast Guard na namataan po nila ang mahigit limampung Chinese Maritime Militia Vessels at Chinese Coast Guard Ships sa katubigang sako po ng Pilipinas malapit sa Pag-asa Island Ayon sa PCG na tukoy ang presensya ng mga barko habang nagsasagawa po sila ng Maritime Domain Awareness Operation Katuwang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Kalayaan Island, dyan ho sa West Philippine Sea. Sinabi ho ni PCG spokesperson Commodore J. Tariela na patuloy po nilang hinaharang ang mga barkong ito sa pamamagitan ng radio challenges Samantala, tiniyak naman ang opisyal na nananatiling nakatuon ang ahensya sa pagtatanggol ng karapatang pandagat ng ating bansa. Brigada Balita Nationwide Samantala, mga kabrigada, The Mandate The mandate. 2025 Midterm Election. Midterm Election. 53% down ng mga balota para nga huyan sa halalan na imprenta na ayon huyan sa Comelec. Detalye ng balita, Brigada Jigoboy Custodio y brigadamo. Brigada Mo! <imitation> brigada! <imitation> Mahigit kalahati ng kabuang bilang ng balot ang gagamitin para sa nalalapit na May 12 midterm elections. Mahigit kalahati ng kabuang bilang ng balot ang gagamitin para sa nalalapit na May 12 midterm elections ang naimprenta na ng Commission on Elections. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, umabot na sa 53% ng mahigit 72 milyong balota ang natapos na. Ang National Printing Office at Miro Systems ang naatasang mag-imprenta ng mga opisyal na balota sa opisina ng NPO sa Quezon City. Samantala, inanunsyo rin ng COMELEC na ipinagpaliban nila ang itinakdang deadline para sa verification process ng mga naimprenta ng balota mula April 14 patungong April 20. Paliwanag ni Garcia, ang bagong deadline ay dulot ng dami ng mga balotang kailangan dumaan sa manual at machine verification. Inaasahan na sa pagitan ng April 15 hanggang April 20 ay sisimulan ng verification ng mga balota para sa National Capital Region habang ang mga balotang nakahanda na para sa ibang rehiyon ay maaaring maipadala sa unang linggo ng Abril. Sa kasalukuyan, nasa 12 hanggang 13 milyong opisyal na balota na ang sumailalim sa verification in the heart of changing lives. Ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority. Kada Balita Nationwide. Kada yeah. Balita. The mandate. The mandate. 2025 Midterm Election. Update. Ang AFP naman mga kabrigada pinagtibay ang kanilang pangakong tiyakin ang mapayapa at maayos na halalan sa Mayo alinsulon ho sa utos ng Presidente. Brigada Cath Austria, ibrigada mo! Brigada! Muling pinagtibay ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang pangako alinsunod sa utos ng kanilang Commander-in-Chief, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyakin ng mapayapa at maayos na halalan sa darating na Mayo. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, handa silang ipagtanggol ang integridad ng halalan laban sa anumang banta, pananakot at karahasan. Mahigpit din silang makikipagtulungan sa Commission on Elections at iba pang ahensya ng pamahalaan upang matiyak na ang bawat Pilipino ay makakaboto ng malaya at ligtas. Binigang diin ng AFP ang kanilang pagiging professional at non-partisan at mananatili silang tapat sa konstitusyon at sa chain of command at hindi magpapagamit sa anumang political agenda. Nanawagan din ang AFP sa publiko na maging mapagmatiyag at makipagtulungan sa mga otoridad para sa isang mapayapang eleksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa uh, Manila, The Music and News Authority. Balita, Ang mga organisasyon magsasagawa naman ho ng survey, pinapag-register na rin ng COMELEC sa gitna ng huyan ng nalalapit na halalan. Brigada Sheila Matibag Ibrigada mo Report Ipinag-uutos na ng Commission on Elections sa Comelec sa mga organisasyon at individual na nagsasagawa ng election-related surveys sa gitna ng election period na magparehistro sa ahensya bago ilabas ang nakuwang resulta. Batay sa isang resolusyon noong February 19, binigyang diin ng COMELEC na tanging mga pre-registered entities lamang ang magiging otorisado na magsagawa at magpakalat ng election survey sa publiko na kaugnay ng malalapit na 2025 national and local elections at BARM elections nakasaad dito na ang kahit na sino, natural o juridical, kandidato o organisasyon na magsusurvey ay dapat nakaregister sa Political Finance and Affairs Department o PFAD ng komisyon. Samantala, bibigyan naman ng grace period na 15 araw ang mga survey firms na nagsasagawa na at nagpapakalat ng election surveys bago pa man mapublish ang resolusyon. Ang mga nagkoconduct na ito ay dapat magsumite ng comprehensive report sa COMELEC sa pamamagitan pagitan ng PFAD sa loob ng limang araw mula sa publication ng survey. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. Authority. Brigada Balita Nationwide. Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, bumuo ang Department of Energy ng Task Force on Energy Resilience para humatiyak ang sapat at tuloy-tuloy na supply ng kuryente sa darating na halalan. Sa ilalim po ng Naturan Task Force, isiguruhin ng ahensya na may sapat na supply ng kuryente sa botohan lalo na sa mga liblib na mga lugar. Ayon kay DOE Secretary Rafael Lotilla, may mga hakbang na rin umano silang ginagawa para ho mapatatag ang supply ng kuryente sa buwan ng Mayo. Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan na ang mga miyembro ng task force sa Commission on Elections sa pamumuno ni Undersecretary Felix Fuentebella upang matukoy ang mga lugar na kailangan bigyan ng prioridad sa kuryente. Kada balita nationwide. Matapos nga humbanggit ni SP Chief Escudero na nagsimula na ho sila sa paghahanda para ho sa impeachment trial para kay Vice President Sara Duterte. Ang Senado, magalaan daw ho ng halos 1 1 million pesos bilang pondo ho para ho dyan. Sa po dyan, itong estimated na amount na yan, alamin nga ho natin sa report. for Ann Cortez, Brigada. mo! Ibrigada! Actually, sa tingin ko, labas ang, labas ang lawyer's visa Because we plan to engage the services of some practicing lawyers and a law firm. Although hindi pa nasasapinal yun, yun wala pang amount wala pa siguro ang isang milyon ang gagastusin namin. Ito ang ibinahagi ni Senate President Cheese Escudero na estimate na halaga na ilalaan nila na pondo para sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Escudero, ilan sa mga sasakuping gastos ng pondong ito ay ang pagpapagawa ng mga special identification card, robe honoraria at maging pagkain. Actually, may nakita akong proposed budget na in-strike down ko agad kasi gusto nilang pakainin lahat ng nandun. Sabi ko, hindi naman tayo kailangan pakainin yan. Kanya-kanyang kain yan. Parang nag-impeachment lang, kailangan nang pakainin lahat ng empleyado. Hindi naman ganun yun. Hindi naman namin ginagawa yun. Nag-impeachment lang, kailangan nang pakainin lahat ng abogado ng nandun. Kanya-kanya na yun. Di ba? Um, so, yung gastos namin sa robe, halimbawa, nakita ko yung ballpark estimate na sa, I think, 6 to 8,000. Kada rob, mas mahal pa yung pag-dry clean kaya sabi ko, gawin mo ng dalawa at bahala na sila mag-dry clean. Kung ayaw nila i-dry clean, problema na nila yun. Maalala, kamakailan ay naglabas na ng max setup ang Senado sa so posibleng magimukan ng session hall sa panahon nga na sila ay maging impeachment court. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music News Authority. The Nationwide. House Prosecutor naman, pinuna ang kauna-unahang impeached official sa bansa na nagpasaklolo sa Korte Suprema. Brigada Haji Kaaminyo, i-brigada mo. Brigada Report ni vice president Sara Duterte sa Korte Suprema upang pigilan ng impeachment trial ay malinaw umanong pahiwatig na mahina ang kanyang depensa. Ito ang pananaw ni House Assistant Majority Leader Jill Bongalon matapos na maghain ng petition for certiorari and prohibition ang pangalawang pangulo sa Korte Suprema. Sinabi ni Bongalod na senyales ito na natatakot si Duterte na harapin ang mga nakalatag na ebidensya laban sa kanya. Kung talagang naniniwalaan niya si VP Sara na inosente siya, bakit pa kailangan dumulog sa kataas-taasang hukuman sa halip na maghanda para sa paglilitis? Ipinunto ni Bongalod na wala pang na-impeach na opisyal sa kasaysayan ng Pilipinas ang nagtangkang ipahinto ang proseso sa pamamagitan ng Korte Suprema. Hindi umano lumapit sa Supreme Court si dating Chief Justice Renato Corona, Chief Justice Maria Lourdes Sereno at Ombudsman Mercedes Gutierrez. Binigyang diin pa ng kongresista na isa sa House Prosecutors na kinilala ng mga naturang opisyal ang constitutional role ng Kongreso sa impeachment at hindi tinangkang sirain ang proseso sa tulong ng Korte Suprema. Ipinunto ni Bongalon na ang impeachment ay hindi isang judicial process, kundi mekanismo ng political accountability na ipinagkatiwala sa Kongreso. Paulit-ulit na umanong nagpasya ang Korte Suprema na hindi sa saklaw ng judicial review ang impeachment, kaya desperado ang hakbang ng Vice Presidente at mahina sa legal na pundasyon. Nagbabala naman ang House Prosecutor na kapag pinagbigyan ng korte ang hirit ni Duterte, magbubukas ito ng hindi magandang halimbawa kung saan ang mga susunod na mai-impeach na opisyal ay maaaring gamitin ng hudikatura para laktawan ang Kongreso at gawing panangga laban sa pananagutan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority Brigada Balita Nationwide Samantala, mga kabrigada, ito hong ayuda para sa mga buntis at may anak na 0 to 2 years old ilulunsad sa ho ng DSWD ngayong araw Brigada Maricar Sargan, ibrigadamo. mo! Brigada! Brigada. Ilulunsad ngayong araw ng Department of Social Welfare and Development ang first 1,000 days o ang F1K di cash grant para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program na may buntis o may pinapa breast milk na batang edad 0 to 2 years old. Sa saremonyang gagawin, nasa 50 buntis at batang 0 pesos na ayuda. At upang makakuha nito, kailangan nilang sumunod sa mga kondisyon na tulad ng regular na prenatal check-ups, pagsubaybay sa pagbubuntis, panganganak sa mga DOH-accredited facilities at pagpapabakuna sa kanilang mga anak. Nabatid na inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon ng DSWD noong nakaraang taon na palawakin ang four-piece at isama ang mga buntis at nagpapasuso sa mga binipisyaryo. Ipinundo ng DSWD na layo nilang matulungan ang mga buntis at matutukan ang first 1,000 days na mga sanggol para sa malusog nilang paglaki in the heart of changing lives. Ito sa Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News. Authority. The Balita Nationwide. Pinuri naman ni Senador Bongo ang matagumpay na turnover ceremony ng Super Health Center sa South Cotabato. Bahagi po yan ang patuloy na pagsusulong ng Senador ng pagpapatayo ng mas marami pang SHC sa buong bansa. Aminado po ang Senador sa kinakaharap na hamon ng mga mamamayan na naninirahan sa malalayong pook pagdating ho sa usapin ng pagkakaroon ng akses sa kalusugan. Kung maaalala mga kabrigada na groundbreaking ceremony ang Lake Cebu Super Health Center noong May 4, 2023. Brigada Balita Nationwide. Kilong -kilong naman ng Philippine Statistics Authority na dumarami pa ho ang kaso ng pre-teenage pregnancy sa bansa. Ayon sa PSA mga kabrigada, ang pagtaas kaso ng mga batang edad geez, hanggang 14 na nabuntis noong 2023 at ang posibleng patuloy pa rin hunito hanggang sa kasalukuyan. Batay ho sa datos, naitalaan 2,130 na mga batang ina noong 2020 at umakit po yan sa 2,320 noong 2021, 3,135 noong 2022 at 3,343 noong 2023. Dahil Binigyan din ng ahensya ang kalagahan ng tamang edukasyon at paggabay ng magulang upang mapababa ang kaso ng pre age pregnancies sa bansa. Brigada Balita Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada sa naman hong health news, ang mga bitamina ay mahalaga sa katawan dahil tumutulong ang mga ito sa pagpapalatili ng maayos ho na kalusugan. Sa pamamagitan ng sapat na bitamina mula ho sa mga masustansyang pagkain, mga kabrigada ay matitiyak po ang maayos sa kalusugan at ito pong sigla ng ating mga katawan. So yung paalala muna sa Standout ES4 Multivitamin Capsule, simulang tuparin ng mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 multivitamin capsule. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. One time the new Filipino time, Kabrigada 7.18 ng umaga. Alita, Balita. Makabayaning Pagtutulungan Mga kabrigada, halos pabagsak na po ang bahagi ng hinihigaan Tumutulo na rin ang bubong ng tinitirang bahay ni Nanay Loreta Gasita na mag-isa na lamang namumuhay dyan ho sa Olongapo City. Dahil po nahihirapan lalo na kapag umuulan, tumulog si Nanay Loreta sa Brigada News FM para po humiling ng kaunting tulong. Mataas po ang pakyat sa kanilang bahay. Pero sa kabila ho ng edad na 83 years old, ay kanya itong binabagtas para po makahingi ng tulong sa iba. Matagal na rin daw siyang mag-isang natutulog sa naturang bahay dahil ang kanyang asawa at ang nag-iisang anak ay matagal na rin pumanaw. Ang mga apo naman niya ay meron na hong kanya-kanyang mga pamilya. Agad damang tinulungan ng Brigada News FM Olongapo at ng Wantahanan ang kanyang hiling. Personal na inihatid ng BNFM Volunteers ang tulong pinansyal para ho kay Nanay Loreta Gasita. Nagpasalamat naman ho si Nanay dahil may magagamit na siyang dagdag pambili para ho sa bubong ng kanyang kwarto. Maraming salamat sa Wantahanan sa sabi sa brigada din <laughs> at saka kay ano yeye -ye. Ye -ye. Ye -ye. <laughs> pagtutulungan Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama po ang wantahanan tahanan Wala po sa Brigada News FM Maraming salamat Ha, Brigada Balita, Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide At mga kabrigada inyo na pong napakinggan Ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax At Standout ES4 Multivitamin Capsule Brigada Balita sa umaga In the heart of changing lives Helping and inspiring people to achieve a better life kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay. Mula po rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority. Brigada Balita Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan ito ang makabagong tunay na radyo makabagong tunay na radyo angat sa musika sa at balita balita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of Jim.